Magandang araw mga kasari, welcome again sa ating channel. Ngayong araw ay nag-deliver sa atin ang uh, Mighty na sigarilyo at nakabili tayo ng isang rim ng L D na red at dalawang rim ng green. Tapos meron silang pa-promo na anim na pack. Walang bayad yan, ay free yan, kaya may kita tayo kahit paano. At saka dalawang kaha lang na Mighty Green at dalawang kaha ng Mighty Red. Walang nabili ng Mighty dito sa akin. Yan ay para lang sa mga dayo na minsan may dumadaan dito na yan ang binibili nila. So mayroon tayong promo na anim na pack na L D Red. So 'di ba, naka libre tayo na walang bayad yan. Kaya ki-, dagdag kita natin yan sa ating sigarilyo ngayon mga kasari. Kaya maganda talaga pag mayroong ahente kasi mayroong free. At dumating din ang Alaska na panel kanina at yan mayroon tayong nabili na yung Alaska na pinapalaman ng mga bata. Limang pack din yan. Ma-, mabili yan dito sa akin para sa mga bata na pinapalaman nila sa tinapay. Mayroon tayong anim na pack ng Alpine Sterilized. Tapos mayroon tayong cowbell na maliit na condense. Ah, ano na yan, para na yan kasi malapit na yung Christmas kaya kailangan natin mag-stock ng mga gatas. Mayroon din cowbell na malaki, Alpine na full cream. May naghahanap din dito niyan sa atin paminsan-minsan. Tapos mayroon tayong cowbell na evap na malaki. So yun lang ang ating nabili sa Alaska kanina mga kasari. At ang binayaran natin dyan ay eight hundred twenty-eight. Tapos sa Mighty naman is four thousand plus. At pagka after lunch, namili kami sa bayan. Yan yung mga pinamili ko kasi may mga kulang dito. Wala tayong asukal, itlog, at saka frozen. Yung frozen mga kasari, hindi ko na napa-, naipakita sa inyo kasi diretso na yan sa freezer pag dumating kami dito. Um, i-haul ko sa inyo ang kaunting napamili ko. Back to normal tayo. Hindi na ako namimili ng marami kasi, ah, hindi na bumalik dito sa akin ang nag-wholesale. So, kailangan kong mag-minimize ng, ah, pinamimili kasi mahirap nang maabutan tayo ng expiration. Bumili rin pala ako ng mga plastic cup kasi pag may dayo na dumadaan dito, bumibili sila minsan per piraso.
Dos yung benta ko ng isang plastic cup para yan sa soft drinks. At yan, meron tayong argan na keratin shampoo, tapos cream silk, dalawang dosena. Tsaka uh, bar na sabon. Marami pa kasi akong bar, kaya yan lang, nagsaglit lang ako ng pandagdag natin. Uh, Snowbear, yung mga candy-candy lang na mabili dito sa atin sa mga bata, yung tagpipiso pa. Meron pa tayong tigpipiso, yung Frutos at saka Kopiko candy. Uh, kasama yung Be Fresh, piso pa yan. Tapos yung mga chichirya na uh, apat limang piso. Kasi sa isang pack, mayroon tayong tres pesos dyan na tubo. Pag lima, apat. Uh, apat na piraso, limang piso. Uh, yan, mga Ajinomoto. Kung napansin ninyo, kaunti lang yung pinamili ko ngayon. Meron din tayong Gatorade. Ayan ay kailangan natin dito kasi minsan kami umiinom din yan. Pero kaunti lang din ang nabili ko. Habang nag-haul ako ay may nabili ng voucher. Um, yan ay amin. Bumili din ako ng panggamit namin. Tsaka yung homie lang na isang dosena yung binili ko. Yan ay pandagdag lang dito sa aking tindahan. Kasi meron namang kulang-kulang at syempre may mga ahente din naman tayo. So ang bibilhin natin doon sa bayan ay yung mga wala lang sa ahente at saka yung mga kulang lang din dito. Hindi na ako namili ng maramihan mga kasari kasi mahirap nang maabutan tayo ng expiration. Ah, ewan ko kung bakit nag-stop yung bumibili dito sa akin, hindi ko alam. Baka humina din yung tindahan niya. So ayan, may dagdag tayong chichirya na malalaki. Yan din ay amin yun, yung cheese balls. Tsaka yan mga ano lang yan, mga sotanghon, diaper. Pandagdag lang natin dito sa ating tindahan para hindi tayo mawalan ng mga paninda. Ayan yung mga basta't mga chichirya. Yan lang yung laman ng ating um, plastic. Mga sotanghon na tig fifteen pesos ang retail ko dyan. Tapos uh, tig sampung piso. At ayan, yan ay mga chichirya pa rin yan mga kasari. Hindi ko na pinakita sa inyo. Tapos yung sampung kilo nating asukal. Diyan ko lang siya nilalagay sa bucket tapos tinatakpan ng plastic kasi yung, alam nyo na, yung langgam. Uh, pero pag may plastic na nakapatong sa itaas, eh, hindi naman siya pinapasok. Yun lang yung aming napamili. Yung frozen ay hindi ko na na-video sa inyo mga kasari. Kasi pagdating dito niyan ay diretso na agad sa freezer. Mahirap na baka masira. At hanggang dito na lang ang aking uh, video. Yan ang kaganapan ngayong araw ng uh, Miyerkules pa rin. May video ako kanina, Miyerkules pa rin kasi marami tayong ginawa ngayong uh, Miyerkules. So, Yan lang at maraming salamat sa sumusuporta sa aking channel. Thank you for watching guys and God bless sa ating lahat. Sana marami tayong benta ngayon.
And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby.